Kumusta sa lahat, mahal kong mga kapatid, at kung sino ka man, welcome sa channel na ito. Ang pangalan ko ay Obadiah. Ipinaaalala ko sa iyo na ako ay isang saksi ni Jehova. Ipinagmamalaki ito at syempre lubos na kumbinsido na ang organisasyong ito ay tunay na sa tunay na Diyos na si Jehova. Kung gusto mong malaman ang aking mga argumento sa paksang ito, tinutukoy kita sa mga video 3, 4 at 5 ng channel na ito. Sa video na ito, tatapusin ko ang pagsusuri ng news item number 9 ng 2021 na ipinakita ni Brother David Splane noong panahon ng krisis. Kasi, simulan natin agad ang pagsusuri. Pagkatapos ay ipinagpatuloy ni Brother Splane ang kanyang argumento, sinipi ko siya. At paano naman ang hula na ang isang malaking pulutong na hindi mabilang ng sinuman ay lalabas sa malaking kapighatian? Ang ating Diyos ay walang kinalaman sa paraon ng Ehipto na gustong lipulin ang isang buong henerasyon ng mga mananamba ni Jehova. Tiyak at nakatitiyak tayo na nagmamalasakit si Jehova sa kalusugan at ang kaligtasan ng kanyang mga tagapaglingkod at kung sino ang gumagabay sa amin, halos parang sinasabi niya sa amin, ito ang daan, sundin ito. Kaya't iyan ay mabuti dahil muli ipinaliwanag sa atin ni Brother Splane na hindi mas malinaw na ang lupong tagapamahala ng mga saksi ni Jehova ay sigurado at tiyak, sabi niya, na si Jehova ang nagnanais na tayo'y makakuha nito. Parang si Kuya Yan. Itinuro ko ito sa aking sarili sa isa sa kanyang mga komento noong nakaraang linggo. May mensahe si Jehova para sa inyo, mga kapatid ng lupong tagapamahala. Exodo, Kabanata 20, versikulo 7. Huwag mong gamitin ang pangalan ni Jehova na iyong Diyos sa di karapat-dapat na paraan, sapagkat hindi paparusahan ni Jehova ang sino mang gumagamit ng kaniyang pangalan sa paraang hindi karapat-dapat. Magtiyaga, mga kapatid ng lupong tagapamahala, darating si Jesus. Ipinaliwanag din ni Brother Splane na ganap na imposible para sa magkakapatid na mamatay ng maramihan mula sa karayom na ang posibleng panganib ay hindi alam, dahil ayon sa hula ng Apokalipsis, Kabanata 7, versikulo 9, tiyak na mayroong isang malaking pulutong ng mga mananamba ni Jehova na nabubuhay pagkatapos ng Armageddon. Ang iyong pangangatwiran, kapatid na Splane, ay lubos na kakatuwa. At sa dalawang dahilan na alam na alam mo. Magsimula tayo sa una na may tanong para sa iyo, kapatid na Splane. Mayroon bang malaking pulutong ng mga saksi ni Jehova noong 2000s?
Oo, tamang sagot. Ilang magkakapatid sila? 5.6 na milyong magkakapatid. At ngayon tayo ay 8.5 milyon. Ibig sabihin, Splain Brothers, na kung 2.9 na milyong kapatid ang malipol, ayon sa mga deklarasyon ng lupong tagapamahala, ang malaking pulutong ay patuloy na iiral. Noong 1990, 4.8 milyong magkakapatid. Kaya kung 3.7 milyong kapatid ang malipol, ang napakaraming tao ay patuloy na iiral. At sa wakas, 1960, 1 milyong magkakapatid. Kaya kung pito salamat, 6 na milyon at 500,000 magkakapatid ang nalipol. Ayon kay Vaudir, isang kapatid ng Central College, ang malaking pulutong ay patuloy na iiral. At oo, kapatid na Splain, ang iyong argumento ay katawa-tawa. Nalantad ang panloloko mo. Ginagawa mo lang ang mga kapatid mo bilang tanga, niloloko at niloloko ang tiwala nila. Ang pangalawang dahilan na nagpapakita ng lahat ng iyong kawalan ng katalinuhan, maging ang kalupitan, ay ang malaking pulutong ng 8.5 milyong mga kapatid na lalaki at babae ay maaaring naroroon. Sa katunayan, ang ilan ay naka-wheelchair, ang iba ay na-stroke, paralysis, ang iba ay nakapikit at hirap na hirap sa paghinga, nawasak ang mga puso, ATBP. At dun ay tiyak na sasagutin mo kami, kita mo kung gaano kami katama. Pinrotektahan ni Jehova ang kaniyang bayan noong panahon ng pandemya. Tingnan ang malaking pulutong ng mga lumpo. Hayaan ang bawat isa na gumawa ng kanilang sariling mga konklusyon. Patuloy ang kapatid. Kapag nagpapatuloy tayo sa isang landas, lagi nating sinisikap na tingnan kung pinagpapala tayo ni Jehova dahil gusto nating makatiyak na tayo ay patungo sa tamang direksyon. Katapusan ng quote. Kaya sa hinaharap, gagawa ako ng video na tinatawag na Paano Mo Malalaman Kung Ito ay Kamay ni Jehova? Dahil sa katotohanan, hindi laging madaling malaman. Isang araw, ikukwento ko sa iyo ang kwento ng isang kabataang mag-asawang saksi ni Jehova na nagbabakasyon sa aming rehiyon at kung sino ang inanyayahan naming kumain. Isang mag-asawa na nanalangin kay Jehova na bumili ng isang maliit na bahay sa isang tahimik na lugar, hindi masyadong malayo sa Kingdom Hall. Nahanap niya siya. Kamay yon ni Jehova. Eksakto ang gusto niya. Pagkalipas ng ilang linggo, pagkatapos ng pagbili, ito ay naging isang bangungot na hindi maiiwasan. Ang kwento ay napakasama anupat ang lokal na istasyon ng TV ay dumating pa upang kapanayamin ang kapatid. Ito ay upang sabihin sa iyo, mag-ingat bago mo makita ang kamay ni Jehova sa isang bagay.
Patuloy ang kapatid. Kaya masasabi ba natin na pinagpapala ni Jehova ang ating mga pagsisikap sa panahon ng pandemyang ito? Ganap! Totoo na ang pandemya ay naghihigpit sa mga aktibidad ng marami sa ating mga kapatid, lalo na kung saan mahirap ang internet access. Ngunit isipin kung gaano karami ang nagawa nitong mga nakaraang buwan. Maraming mga asambleya ang nakakakita ng record na pagdalo sa mga pulong sa videoconference. Katapusan ng quote. Kaya ipapakita sa atin ng brother ang isang serye ng mga patunay na pinagpapala ni Jehova ang mga desisyon ng lupong tagapamahala noong panahon ng pandemya. Pandemic, at sinimulan niya sa pamamagitan ng pagbanggit bilang kanyang unang argumento ang record na pagdalo sa mga pulong ng videoconference. Bueno, pasensya na po Kuya Splain, ngunit paano nga ba ito magiging lubos na naiiba sa dati? Ano ang kinalaman ni Jehova dito? Hayaan akong magpaliwanag. Kung hindi, karaniwan ay mayroong 100 mamamahayag na personal na dumadalo sa isang pulong. Sa pamamagitan ng video conference, ang 100 kapatid na ito ay tiyak na makakasama ng mga matatandang nahihirapang maglibot, ang mga kapatid na sa ilang bansa ay nakatira ng napakalayo sa Kingdom Hall, ang mga may sakit, ilang di-saksing miyembro ng pamilya na nagpapahalaga sa amin at sa makatuwid ay nakikinabang sa programa, ilang mga kapatid na lalaki at babae na natapos ang kanilang gawain ng huli, ngunit nakinabang sa kalahati ng pulong, ATBP. Ang record ng pagdalo ay hindi maiiwasan. Also knowing na if we go from 100 to 101 assistants, anong tawag doon? Magtala ng pagdalo. Nagpatuloy ang kapatid, ang mga di-aktibong tao ay bumabalik kay Jehova at napakalaking kagalakan na tanggapin sila. Katapusan ng quote. Kaya ang isa pang patunay na pinagpapala ni Jehova ay ang mga di-aktibong tao ay bumabalik kay Jehova. Well, oo. Kaya ano? Araw-araw sa buong daigdig, daan-daan, libo-libong di-aktibong tao ang bumabalik kay Jehova. Walang partikular na bago dito. Patuloy ang kapatid. Sa 2021 Memorial, natutuwa kaming magkaroon ng kabuang dumalo na 21,367,603. Isang figura na hindi pa naabot noon. Katapusan ng quote. Kaya't narito rin kami, higit sa lahat, sa palagay ko ay nahaharap sa mga benepisyo ng mga video meeting na aming pinag-usapan. At pagkatapos ay nagpatuloy ang kapatid na lalaki bilang patunay na pinagpapala ni Jehova ang katotohanan ng pagtanggap ng isang bagong publikasyon, ang aklat na Mabuhay Magpakailanman.
Sa personal, ayaw kong maliitin ang gawain ng mga kapatid. Ngunit sa panahon ng pandemya, hindi kami nagtatago sa mga cellar na nagsisindi ng mga kandila sa ilalim ng mga carpet bomb tulad noong World War II. Ngayon, lahat ay ginagawa sa pamamagitan ng computer, sa init ng isang opisina. Talaga bang tagumpay na natapos ang aklat na ito? Patunay na ako ay pagpapalain? Pinag-uusapan din ng kapatid ang tungkol sa buwanang pagsasahimpapawid. Wala ni isa ang nakansela mula sa video ng mga regional assemblies, ang Galade program, ang general assemblies. Kaya ang tanong, hanggang saan ginawa ng pandemya ang gawaing ito na napakakomplikado na maaaring sabihin na ito ay patunay na pinagpapala ni Jehova ang kaniyang organisasyon at sa makatuwid ay sinusuportahan ang mga kaayusan at ang payo at mga rekomendasyon. Hahayaan kitang maging judge. Milyon-milyong negosyo sa buong mundo ang ganap na normal na tumatakbo sa panahon ng pandemya. Patunay ba ito na pinagpapala sila ni Jehovah? Sapagkat huwag nating kalimutan, mangyaring mga kapatid, na ang lahat ng pahayag ni Brother Splane at ang kanyang tinatawag na mga patunay na pinagpala ni Jehova ay may isang layunin lamang na tanggapin natin ang iniksyon na di umano'y pinatibay tayo ni Jehovah. Patuloy ang kapatid. Ang lahat ng ito ay naging posible dahil ginawa ng mga Betelite ang lahat ng kanilang makakaya upang manatiling malusog. Katapusan ng quote. Sa madaling salita, tingnan ninyo, mga minamahal na kapatid, ang lahat ng mga magagandang at kahanga-hangang bagay na nakamit salamat sa isang simpleng karayom. Patuloy ang kapatid. Maraming pamilya ang sumulat sa amin upang pasalamatan kami sa pagpapaliwanag kung anong mga pag-iingat ang ginagawa sa pandaigdig na punong tanggapan. Para saan? Simple lang. Kung iisipin mo sa organisasyon ni Jehovah, ito ay kabilang sa mga betel nut na pinakamabilis na kumalat ang virus. Magkasama kaming naninirahan, nagtutulungan, kumakain ng magkasama at inilalagay namin ang aming mga kamay sa iisang lugar araw-araw. Napakaraming kapatid ang nagsabi na kung ano ang gumagana sapagkat ang pamilyang Bethel ay makakalakad din para sa kanilang pamilya. Katapusan ng quote. Ano ba talaga na napakahusay para sa pamilyang Bethel si Brother Splane?
Mayroon ka bang anumang mga resulta na ipapakita sa amin para patunayan sa atin na ang pisikal at emosyonal na kalusugan sa Bethel ay mas mabuti kaysa sa ibang lugar? Mayroon ka bang anumang ebidensya na ipapakita sa amin? Ano ang nagpapahintulot sa iyo na sabihin na ang mga hakbang na napagpasyahan mong gamitin ang trabaho ay nagdudulot ng anumang benepisyo? Ngayon, maraming siyentipikong pag-aaral ang may posibilidad na ipakita ang kabaligtaran. Ngunit hinimok ni Brother Splane ang mga pamilya sa buong daigdig na gawin sa kanilang mga tahanan gaya ng ginawa niya sa Bethel. Kaya, isipin ang iyong sarili sa iyong sariling tahanan, nakasuot ng maskara sa loob ng bahay, nagsasagawa ng social distancing kasama ang iyong mga magulang, iyong mga anak, ngunit ang pinakamahalaga, pagbabakuna sa lahat ng miyembro ng pamilya. Ang bawat isa ay malayang hatulan ang mga tagubilin ni Brother Splane o ang ibig kong sabihin ayon sa kaniyang mga salita ang maibigin at mabait na payo na nagmumula kay Jehova. Huwag na huwag nang babalik, aking mga minamahal na kapatid. Mga kapatid, sabihin sa akin na walang pressure na inilagay sa amin noong 2020 na krisis. Huwag na ulit, please. Iyon lang, mahal kong mga kaibigan, para sa ikalawang bahagi ng pagsusuri ng balita bilang 9 ng 2021. Kung hindi mo pa napapanood ang aking mga video sa pagsusuri ng mga item sa balita 7 at 8, lubos kong hinihikayat ka na gawin ito. Pareho sila ng estilo sa mga ito. Para sa susunod na linggo, inihahanda ko ang aking panghuling pagsusuri para sa iyo, iyon sa balita ni Brother Anthony Morris number 10. Mangyaring huwag mag-atubiling ibahagi ang video na ito, sabihin sa akin kung ano ang iniisip mo sa mga komento at huwag mag-atubiling bigyan ito ng thumbs up kung gusto mo, syempre. Sa aking kanan ay ang pangunahing video ng channel na ito. Sa aking kaliwa, maaari mong pindutin ang bola upang mag-subscribe. Salamat sa pakikinig at makita ka sa lalong madaling panahon.